Hi guys, good morning guys. Lutang na lutang ako ngayong araw na to guys. Yung nasa harapan nyo mula pa yan alas dos gising. Nag-concert. Hindi ko alam kung anong pinaglalaban niyan. Panay ngawa. Naghihit na naman siguro siya. Kaya ako'y parang pagod na pagod ako kasi pag wala akong tulog parang ang hina ng katawan ko. See? Nandun na yan siya kanina sa bintana. Nandiyan na naman siya ngayon sa mga damitan ko. Kaya wala, kahit anong tupi ko niyan guys, useless lang kasi araw-araw talaga yan siya dyan. Marunong na pa naman yan magbukas. Tsura niya. Hmm. Inosente talaga siya. Hindi ko man siya mapagalitan, hindi ko man siya mapalo. Kasi para naman ako niyan bugok kung paluin ko. Ano lang. Ganyan niya. Hindi niya alam yung kasama niya, stress na stress na. Stress na stress na walang tulog. Kahapon, behave na behave siya. Ngayon naman, bongga. Mm-hmm. See? Hmm, laban kayo dyan. No? No? Tinakpan niya ng damit. <laughs> Sabi niya, minamarites niya ako. Harap-harapan ah. Mm. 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 See? Tinakpan niya kasi magkaya-kaya siya. Mm. Ano yan? Talaga itong mattone na ito. Tinakpan niya kasi ano siya. Mm. Give me this! Ayan, ayan. Oh. Akin na yan. Tanggalin natin to. Wala na. Wala na tayo nitong mapapala. Puro damit natin. Puro na ni mattone kwan. Oo. Matulog ka na, matulog ka na. Kanina ka pa madaling araw, ha. Lutang na lutang na ako doon. Ayan siya. Hmm. Tingnan nyo guys, kilutang na lutang na ako. Ayan siya. Hmm.
Yan. <laughs> Tulog na, please. Ang sarap na ito ng muni-muni niya dun sa bintana. Nakita niya na idlip na ako. Dito na naman siya, oh. Alam niyo guys, yung mga damit na to, hindi naman nasusuot. Kaya walang ligpit-ligpit. Tinutupi ko yan minsan, ina-organize ko, wala. Hmm. Siyakap-yakap yung damit ko. Lutang na lutang ko mattone. Eh. Bumabalik na naman yung katawan ni mattone. Gumaan na to sa kakadiet namin. Ngayon wala na. Balik ulit. Bi, matulog na ako. Bi, nahilo na kuya, Bi. Hmm? Jesus. Jesus, nagpo-pouring siya. Non-stop yung sing-along ni mattone, uy. Hindi ko maintindihan kung anong pinaglalaban niya. Uy, napagod, oh. Pagod na pagod talaga ako pagpuyat. <sighs> Kaya tingnan niya ako. Pag may camera yan guys, hindi siya haharap. Kilala ko si mattone. Parang yung daddy niya dati. Ngayon na lang yan yung wala na siyang pakialam na i-display ko siya. Pero noon ayaw niya. Tapos yung mangingi sa kanya ng mga picture or magpicture kayo, ayaw niya talaga guys. Kasi alam niya pinapost ko sa social media. Ayaw niya ng social media, sensitive siya. Wala ka daw dyan mapapala. <laughs> Tayo kasi ng mga Pilipino, konting ano lang, click, post, click, post. Yung European kasi, hindi naman lahat ng European. May European naman na mga ayaw ng social media.
Hindi sila mahilig sa Facebook. Yakap-yakap niya yung damit ko. Antok talaga ako, guys. Maidlip muna ako. Tingnan niyo lang si Mattone kung anong gagawin niya. Next step. Para makita niyo yung pinagagawa niya dito sa bahay. Tingnan niyo, sarap ng higa niya dyan sa ilalim ng box, oh, sa loob ng drawer. Hi guys, good morning guys. So si Mattone nakatulog dito sa damitan ko. So sa madaling araw guys, nire-ready ko na to open. Kasi ganyan. Kung saan pupunta yan siya dyan. O, diba? Kusa talaga siyang pupunta. Ayan, tulog na. Katapos kumain.